Ano ba yan?
Patay.
Hindi naman yan ng baril eh. Hindi.
Ang babae nga yun.
Agricultural industry each year.
May baril yan sa
Hindi pa yung baril eh. Walang baril.
On the afternoon of June 15,
Walang
Mamaya, babarilin yan yung, ayan oh, babarilin yung pig, yung baboy.
100 wild boars attacked an unharvested wheat field, causing damage to more than 100
Ano ba yan?
Baboy.
hectares of crops.
Baboy?
Oo, pig.
Pig?
Hmm.
Hindi ng bear yan eh.
Ha?
Pig. Bear. Parang pig.
Hindi yan bear, oh.
According to information from people living in that area, they gnawed and trampled all the wheat plants, causing heavy damage
Sabi ko bear yan eh.
Hindi nga yan bear.
to the wheat and making it impossible to harvest, causing great damage to farmers.
Wild pig yan.
Baby pig?
Mm.
Saan?
Ayan, dami.
Ba't kami? Hindi yan. Walang baby pig yan eh.
In South Carolina, hunters must strictly follow government regulations.
Wala.
To receive a hunting license, hunters must be in good health to navigate difficult terrain effectively.
Wala nga. Hindi ko nga nakita yung mata.
Ha? Oh, di ba? Ang gawa nila, oh. Ano,
Walang oh.
A hunter's vision must also meet specific
Nagtago.
bakit nagtago?
standards, typically 20/20 observed wild boar at a distance
Tago lang nga. Magtatago.
Ba't anong ginagawa sa kanila?
of 3 to 8 feet, requiring great accuracy.
Akabare, bigla, nawala.
Hmm.
Nawala. Akatago sa paki. Ako.
Oh.
Akaakit siya ah.
Compliance with these regulations helps ensure hunter safety and contribute.
Hindi nga yan.
Lalo maagawang mantika.
Wala ka nga.
Lipat ka doon.
Sipo. Wala ka nga mi. Para ka din si Jim. Para ka din si Plato. Para ka din si Banana.
Galit pa dito sa
Papa!
Wild boar hunting season in South Carolina begins on July 1st and runs through February 28th statewide, possibly extending into March and April in some special areas specified in the permit.
Pa, sabi ko lipat mo. Ay. Papa, sabi ko lipat mo. Anak ka, hindi ba? Anak ka. Sabi ko, Mama! Huwag mo nang ako. Okay.
Yung bala.
Ma! Huwag mo ako
Oh.
Yung bala.
binyo!
Ha?
Dito natin isang lata.
Huwag mo ako binyo!
Bakit?
Ma, ako man ay dinosaur.
Tapos yung 100 extra. Saan natin?
Gusto mo manood dinosaur?
Apo.
Lipat natin. Ayaw mo na ng barel.
Apo. Apo.
Ayaw mo na manood niyan.
Aya. Ito ah! There's no, there's no! There's no pa!
Ano? I-charge?
Church.
Charge. Search. <laughs>
Eh, hindi. Kanta ah! Yung tanggal.
Search ang tawag doon. Hindi charge.
Yung church.
Search.
Church.
Oh, search ng dinosaur.
Wala kaya. Ay, ito ay dinosaur yan ah.
Alin?
Ayan, dinosaur.
Alin dito? Ituro mo.
Ah, ito. Eh, hindi pala yan. Eh, yung madaming dinosaur yung ganito tanggal. Yung ganito, Yung ganito, sira yung pagkain yun, ayon, yung cow. Yung ganito, cow, cow. Yung dinosaur, cow. Yung ganito, yung dinosaur, madami cow.
Hey guys, check this out. We have just received
Yung
Ayan.
new Jurassic Park 30th
Ayaw mo yan?
ayaw, ganito, ayun, cow, dinosaur.
anniversary influencer kit from Toy Monster.
Eh, sipo kakasi. Ganito, ayan, yung kantanggal yung ganito. Ayan, ah. Maganda yan kaya, ayan. Ayan kaya, ah. Ay, eh, ayun ka, ah.
Laruan lang yan eh.
Sabi ko, ayun eh. Maganda yan. Sabi ko, tapos na. Ayan ako. Dinosaur crazy. Water. Dinosaur crazy. And dinosaur T-Rex, ra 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 ra, little tree. Roar!